Jake Cuenca may buwelta sa chismis na may veneers siya. Mariing pinabulaanan ng kapamilya actor si Jake Cuenca ang mga usap-usapang kumakalat kaugnay sa kanyang ngipin. Kamakailan, maraming netizens ang nakapansin sa kanyang napakaputi at halos perpektong pantay ng mga ngipin. May ilang nagsasabing pustiso raw ito at meron din namang espekulasyong nagpa-veneers daw si Jake. Upang tuldukan ang mga kumakalat na espekulasyon, nagsalita na si Jake at mariing itinanggi na sumailalim siya sa anumang cosmetic dental procedure upang ipaayos ang kanyang ngipin. Sa isang panayam, nilinaw ni Jake na 110% na natural ang ngipin niya. Dagdag pa niya, totoong-totoo sila, ni minsan na hindi pa ako nagsuot ng braces sa buong buhay ko. Malaki raw naging epekto ng pagtigil niya sa pag-inom ng alak at paninigarilyo sa pagputi ng kanyang mga ngipin. Bukod pa rito, ibinahagi rin niyang sumailalim siya sa teeth whitening kada 2 taon upang mapanatili ang magandang kondisyon ng kanyang ngipin. Hinamon pa ni Jake ang mga media outlets at content creators na nagpapakalat ng chismis na magdala ng licensed dentist para i-check ito at kung mapapatunayan naman daw na totoo, ay magsasampa siya ng kaso. Tinawag rin niyang unfair at damaging ang paulit-ulit na espekulasyon na walang basihan.